Grabe, super ang bango talaga. Ang hawak ko ngayon ay ang Wildberry variant ng Airozone Luxy Scented Block. Sobrang bango nito at ang perfect na pampabango ng iyong bahay, ng kwarto mo, ng opisina mo, o kahit sa loob ng C R mo. Grabe, hindi talaga siya basta air freshener lang. Alam nyo ba na ito rin ay home fragrance na may eleganteng design na swak sa kahit anong tema ng interior ng bahay mo? Totoo! Alam nyo ba na ang Airozone Luxy Scented Block na ito ay hindi lamang para sa bango, kung hindi para na rin ito sa odor elimination. Kaya naman kung may alaga ka sa bahay, goodbye amoy pet na ito. At kung nagluluto ka naman, goodbye amoy lutong bahay din. At kung ano-ano pang mga unwanted smells. Meron lang naman siyang long-lasting scent. Kaya naman sulit na sulit ang bawat gamit mo na ito. Alam nyo ba na meron din siyang fragrance controller? Ito, papakita ko sa inyo. Oh, di ba nakikita ninyo? Ibig sabihin, kaya mong i-adjust kung gaano kabango ang gusto mo sa space sa bahay mo. Meron din siyang iba't ibang variants tulad ng Golden State, Lavender, Jasmine, Royal Oud, Ice, Strawberry, Espresso, Cherry, Fresh Vanilla, Lemon Mint, Sporty, at syempre ang hawak ko ngayon na Wildberry. At alam niyo ba ang pinakamaganda rito? Naka-promo tayo ngayon dahil ninety-nine pesos na lang siya. Ang dating mahal, ngayon abot kaya mo na. Kaya naman kung gusto mong maging relaxing, amoy hotel, or luxurious ang kwarto mo, itry mo na ang Aromate Luxy Perfume na ito. Eh paano ka ba naman bibili nito? Huwag ka mag-alala, nilagay ko to sa aking yellow basket. Basta mag-follow ka muna sa akin, mag-heart ka, mag-comment ka, ilagay mo ako sa iyong favorites at i-share mo na rin. Alam mo din ba kung gaano katagal tumatagal ang bango ng Airozone Luxy Scented Block? At naisip mo na ba kung anong scent ang bagay sa personality mo? I-comment mo nga.